Ayan, shout out. Ayan, meron lang tayong isa shout out ngayon guys. Yung mga vlogger na gumagawa ng mga content dito sa social media na hindi kaaya-ayang tingnan. Walang ka-inspire-inspire. Dapat sana pag isa tayong vlogger, gagawa tayo ng content na may inspire yung mga tao. Hindi yung puro lang kalaswaan yung makikita natin dito. Alam nyo guys, dati, marami akong vlogger na na-inspire ako. Ah, ginawa kong inspiration sila para ako magsimulang mag-vlog. Pero ngayon guys, ano na nangyari sa mundo? Nabaliktad na. Gumawa na sila ng mga content na halos naguhubad na. Tulad nung ibang mga content creator dyan na sikat na sana pero gumawa ng mga challenge tulad ng tuwalya challenge. Ano bang nakakatuwa dyan sa tuwalya challenge na yan? Tinatakpan nyo lang ng ulo yung ginagon-ganon nyo yung partner nyo para lang kayo gumawa ng video. Ano ba yung video na yan? Kapangit tingnan. Ang daming bata ngayon sa social, social media. Grabe. Ang daming gumagamit ng cellphone ng mga bata. Lalo na sa mga batang nag-aaral. Tapos pag nanonood sila ng Facebook, bubukas sila. Yan ang bubungad sa kanila. Ang pangit tingnan. Sobrang laswa. Rubas prank. Ano ba yung nakikita dyan? Puro kalibugan. Masaya kayo dahil nakakagawa kayo ng content. Malaki views nyo. Kumikita kayo dahil monetize na kayo. Pero dapat, ang gawin nating video, yung ma-inspire yung mga tao. Yung meron silang matutunan. Ano ba? Baliktad na yung mundo. Ito pa. Nagda-download ng mga, uh, nag-ano ng mga sugal. Da-download, tuturuan yung mga followers nila or subscriber nila na mag-download ng link. May code daw na ipapasok o yung link doon ida-download para makapasok sila sa sugal na yun.
Ganun ba talaga kayo ka ano ng mga puso? Ginagawa nyo mga sugarol yung mga followers nyo? Kumikita kayo habang yung mga followers nyo nalulugmok sa sugal. Imbis na sana pambili na ng pagkain, pambili na lang ng ulam. Ilulod pa para sa sugal. Sana matigil yan guys. Huwag niyong hayaan na magaya, kay, magaya yan ng mga future ng mga anak niya o kaya yung mga meron ng mga anak dyan. Makita nila, kanilang mga magulang, nagsusugal. Siyempre. Grabe. Pero ito guys talaga, opinion ko lang to. Nasa sa inyo lang to, nasa sa inyo lang naman kung itigil nyo dahil ano din naman nyo yan eh. Pero ito, sasabihin ko lang talaga na pangit. Para sa akin, pangit lang talagang tingnan. Sana naman gawin nating, gawin nating inspiration yung pagbablog natin, yung rule, uh, yung ano natin dati, yung motivation natin, yung goal natin, kung tayo ay mamonetize sa Facebook o kaya sa YouTube, na dati nag-iisip tayo sana makatulong tayo sa kapwa, ganun. Yung nakik-, nakakita, yung hindi pa tayo nagba-vlog dati na nakakita tayo ng mga content creator na tumutulong, na na-motivate tayo dahil sa ano sa pagtulong nila. Yun dapat nung sa umpisa pa lang, hindi pa tayo nag, nag-YouTube, hindi pa tayo nagpi-Facebook. Gawin natin yung goal natin. Huwag natin ipahamak yung iba. Yun dapat sana guys eh. Napakasarap sa pakiramdam pag isa kang mu-, namuni sa Facebook o kaya sa YouTube na tumulong. Ang daming may inspire sa'yo, ang daming magko-comment sa'yo ng maganda. Pero pag isa kang YouTuber o isa kang ano, content creator ng Facebook, tapos sugal, kalandian, puro ganun lang makikita. Grabe, sobrang daming mga bata sa Facebook. Scroll sila ng scroll. Tapos ganyan yung makikita.
Ayan guys, yan lang masasabi ko. Sana matigil. Sana tigilan na natin yung mga ganong videos. Kasi ang pangit tingnan. Yun lang po yung masishare ko. Yan, thank you, thank you guys. God bless sa lahat.